Uh, klaruhin ko, uh, General Acop, sir, uh, hindi po ikaw ang pinatamaan ko noon. Uh, you were never a sip-sip to the Duterte administration. I, I never heard you uh, sung praises uh, for, uh, for the war on drugs that we waged uh, during the Duterte administration. Kaya ay nag, nagtataka lang po ako bakit ka nagre-react. Hindi po ikaw ang pinatamaan ko doon, sir. Uh, yung iba po, yung iba, hindi po ikaw. Kaya po, uh, I'm very sorry kung uh, you reacted that way. Uh, hindi po ikaw ang pinatamaan ko. I have high respect to General Acop, to Congressman Acop. Uh, isa yan sa mga P M A na naging politiko na uh, hinahangaan ko. Dalawa yan sila ni Senator Lacson, aking um, iniidolo ng mga uh, P M A turned uh, legislator. Kaya po, uh, sorry kung uh, nahagip ka doon sa sinabi ko. I did not intend to mean it na ikaw yun. Meron lang ibang kasamahan mo dyan na, let's face it, totoo naman talaga na kung maka, maka uh, sing ng praises towards uh, Duterte and the war on drugs before, ay ngayon kung makatira sa war on drugs, wagas. Yun lang po, I'm just being frank. Pero hindi po ikaw yun, sir. I never, I never heard uh, you sung praises uh, uh, to, uh, towards the war on drugs. I never observed you to be sip-sip during the Duterte administration. Wala pa ako nakita, sir, dahil uh, magaling ka. Uh, you, your, uh, uh, yung ginagawa mo, alam mo yung ginagawa mo. Pero sorry lang po, uh, nagtataka lang ako bakit uh, ikaw ay nagre-react. Hindi po ikaw kasama doon sa aking uh, pinapatamaan. Uh, kung gusto mo malaman kung sino yung pinatamaan ko, sir, alam mo naman siguro, nakikita mo dyan, nasa, nasa kasamahan mo lang dyan. Uh, just look around you. Uh, makikita mo yung mga tao niyan. But not you. Uh, to be frank about it. Hindi po ikaw ang uh, pinatamaan ko. Yun lang.